Po. Minsan po ang nagiging challenge, Sir Cesar, is yung kung naiintindihan po ba talaga yung kapag sinasabi natin na magkakaroon ng ganitong karaming ulan sa loob ng 2, 3 oras o isang oras, kung ano po yung magiging epekto nito dun sa kanilang local area. So, yun din po yung kailangan na maging challenge. Although sinasabi natin na 200 millimeters of rain ang posibleng babatak dito sa lugar na ito sa loob ng 24 oras. Pero paano ba, ano yung basic understanding ng ating mga kababayan kung gaano ba karami yung 200 millimeters of rain at kung given, ano yung local area ko? Ito ba ay sementado? Ito ba ay maraming kalupaan na posibleng at least mag-a-absorb pa ng maraming tubig galing sa tubig ulan? So yung basic understanding din po nung geography and topography po nung area, kailangan yun din po yung maituro, in which ito yung kailangan na pagtulungan ng PAGASA at ng ating mga LGU sa pagpapaliwanag sa ating mga kababayan. So a whole of nation approach talaga yung kailangan, a whole of society approach.